Isang maulang araw na Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinalawig ng Commission on Elections ang panahon ng pagsusumite ng Certificate of Candidacy para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Metro Manila at ilang bahagi ng Northern Luzon hanggang Linggo ikatlo ng Setyembre. Ito ay matapos suspindihin ng COMELEC ang pasok sa mga opisina nito sa Metro Manila ngayong araw dahil sa masamang panahon at pagbaha. Dahil sa inilabas sa suspensyon, kanselado rin ang filing ng C O C ngayong araw. Bukod sa COMELEC, nag-anunsyo rin ng sariling suspensyon ng trabaho ang mga lokal na pamahalaan ng Abra at Ilocos Norte. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, tatanggap sila ng C O C sa Metro Manila at sa mga probinsya ng Abra at Ilocos Norte hanggang alas singko ng hapon sa Linggo, September three. Hanggang alas nuwebe trenta kaninang umaga, umabot sa seven hundred sixty-seven thousand sixty-four ang bilang ng mga kandidato na naghain ng kani-kanilang C O C sa buong bansa. Mahigit limampu't walong libo dito ay para sa tatakbong barangay chairman at mahigit apat na daang libo ang para sa sangguniang barangay. Sa Sangguniang Kabataan, mahigit apatnapu't anim na libo ang para sa S K chairperson, habang mahigit dalawang daan at apatnapu't libo ang para sa S K members. Sinuspinde ng ilang lokal na pamahalaan ng Metro Manila ang pasok sa trabaho at eskwela bunsod ng mga pagbaha dulot ng malakas na ulan ngayong araw. Ang detalye ng balita mula kay Marita Muahe.
Sa Quezon City, suspendido ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan. Ito ay base sa rekomendasyon ng Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office matapos itaas ng PAGASA sa Orange Rainfall Warning ang buong Metro Manila. Ayon sa DepEd Order zero three seven Series of twenty twenty-two, otomatikong suspendido ang klase mula kindergarten hanggang grade twelve, pati na ang Alternative Learning System kapag may nakataas na orange at red rainfall warning. Sa Maynila, suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan, maging ang pasok sa Manila City Hall at mga satellite offices nito. Para sa mga pribadong kumpanya, nakadepende ang suspensyon sa diskresyon ng kanilang mga employer. Kanina, nag-ikot si Mayor Honey Lacuna upang mag-inspeksyon sa mga binahang lugar.
Batay sa kanilang flood advisory, alas nuwebe kaninang umaga, nasa gutter deep ang baha sa Pinoval, Padre Faura, Corner Taft Avenue, Ayala Boulevard, Quezon Boulevard, Corner Picampa, Calao Corner Taft Avenue, P G H, Pedro Gil, Corner Taft Avenue, Magsaysay Boulevard, Corner De La Fuente Street, Oroquieta, Corner Fugoso Street, Felix Huertas, Corner Laguna Street at sa Leon Rivera Street. Umabot naman hanggang tuhod ang baha sa Espanya, Corner De La Fuente Street. Payo ni Lacuna, manatili na lamang sa loob ng bahay kung wala namang mahalagang pupuntahan. Sa Pasay City, suspendido rin ang klase sa lahat ng antas maging sa pampubliko at pribadong paaralan, face-to-face man o online ngayong araw. Ilang pang lokal na pamahalaan ang nagsuspende ng klase ngayong araw, kabilang na ang Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Mandaluyong, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Pasig, Pateros, San Juan, Taguig at Valenzuela. Para sa P N A Headlines, ako si Marita Moaje.
Aabot sa humigit kumulang limang daan at labing siyam na milyong pisong halaga ng imported na bigas at palay ang nadiskubre ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa Bulacan. Sa ikinasang inspeksyon ng B O C, natukoy ang bodega ng mga imported na bigas sa Wakas, Bocaue at San Juan, Balagtas sa Bulacan. Ayon sa B O C, aabot sa isandaan at limampu't apat na libong sako ng imported na bigas mula Vietnam at Pakistan na nagkakahalaga ng four hundred thirty-one million pesos ang natagpuan sa mga bodega. Bukod dito, mayroon ding animnapung libong sako ng palay na nagkakahalaga naman ng walumpu't walong milyong piso. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, batay ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pigilan ang rice smuggling at hoarding upang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Anya, sakaling hindi makapagpresenta ng kaukulang dokumento ang mga may-ari ng mga bodega, ay kakasuhan nila ang mga ito at kukumpiskahin ang nasabing mga bigas. Babala naman ni House Speaker Martin Romualdez na sumama sa isinagawang inspeksyon, economic sabotage ang hoarding at profiteering at non-bailable ang mga kasong ito. Tatlong bagyo ang binabantayan ng PAGASA ngayong araw na may dalang malalakas na buhos ng ulan. Sa pinakahuling bulletin na inilabas ng PAGASA kaninang alas onse, tinatayang nasa one thousand one hundred sixty kilometers sa silangan ng extreme northern Luzon ang sentro ng bagyong si Hana na may international name na Haikui.
Nakapasok ito sa Philippine Area of Responsibility bandang alas nuwebe kagabi. May lakas itong aabot sa one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna at bugso ng hanging nasa one hundred thirty-five kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na ten kilometers per hour. Samantala, nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Goring pero patuloy pa rin nitong pinapalakas ang southwest monsoon. Patuloy na magdadala ng masamang panahon ang pinalakas na southwest monsoon sa ilang bahagi ng bansa. Nasa labas pa naman ng P A R ang tropical storm na si Kirogi. Pinag-iingat ang lahat ng nasa mga apektadong lugar sa pagbaha at posibleng pagguho ng lupa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.